Paliit-paliit na ang kumakagat, guys. Ah, ito hindi. Hindi ito maliit. Oh, tilapia malaki. Ay, roho. Ako po. Nagwawala. Ako naisabit. Good morning, guys! Back to fishing na naman ang kananay after 2 days. Ayun. On my left side, katoto Sakuragi nyo, nagpe-prepare ng mga yelo para doon sa ating cooler at sa ating mga drinking water. Ang aking target na iispatan ay may nakabarang water lily. O, nagputol tayo ng pantulak. Ipupush natin siya. Paagos natin para magkaroon na ako ng magiging pwesto dahil ang gamit ko ngayon ay, ayan, yung ating mga panggilid, yung ating mga taw-taw-taw-taw. So, kailangan malinis natin tong gilid para ako'y makahagis. Okay, let's start! Gumawa lang tayo ng maliit na butas na pwedeng paghagisan. Yan, hindi ko na itinulak. Magiging taguan niya ng mga isda eh. Katoto nyo, nag-i-start na over there. Yan, medyo bababa ako ng konti doon dahil maiksi lang yung gamit natin para maabot natin yung konting konti. Okay, all set na ang kananay. May konti tayong pa-umbrella. Tindi init ngayon mga kananay, mga ka-angler. Waiting na lang tayo na tayo po ay makagatan. Ay, sabay pa. Oh. To the left and to the right. Oops, itmol. First catch natin, guys. Ay, daming mga leaves. Naubusan agad ng pain. Okay, nalaglag pa. Okay, pwede pa rin yan. Ito. Good size, good size, good size, good size.
Good size, good size, good size, good size. Uy! Kinaladkad! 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 Good size, good size, good size. Ano, lumabas ka. Pakikuha na pa. Hindi, naisabit niya. Wala na, wala na isda. Sayang yung nasabit, guys. Nadala niya sa sabit. O, dalawa na lang yung ginagamit nating tawtaw para hindi crowded. Para hindi sila nagkakasabitan. Maliit lang yung ating pwesto. Isang butas lang. Okay na. Kumakagat naman eh. Super. Dalawang good size, good size na tayo, guys. Ayun pa. Kinaladkad na. Pero may sumisingit once in a while na maliliit. Nauubos ang pain. Agad-agad. Yan, JJ. Nag-crossover. <laughs> Kanino yan? Fishing tayo sa tabi ng water lily. Ala, crossover. Yan. Nabutan niya yung isa nating badwas, guys. Ah! Ah, maragul ini. Good size, good size, good size. Good size, good size, good size. Good size.
Yeah. Siyempre, sasagot ako. Kayo lang ba? Good size, good size.
Para Nanay Pedro.
Sobrang gilid lang natin napapakagat yung mga isda, guys. No need bumato sa malayo. Kung dating nagpwesto tayo dito, eh, halos dun. Maikitawid pa natin dun ang kagat. Ngayon, eh, andito lang po sa malapit. Yeah. May sumingit na small. <clears throat> Nice one. Yung good size. Sisingitan tayo ng mga itmol. Hey, sumabit siya. Mabait. Hey. Yan, dahil wala tayong nadalang lalagyan, sinasako muna natin yung nahuhuli natin. Tapos sinasali natin doon sa dalang cooler. Magsasalin muna ako, guys. Pero iaangat ko muna itong kumakagat. Yaon, sumabit na naman. Third time na yata nagko-crossover tong padwas ko. Anong ginagawa mo? Wow, puno na, guys. Sa yelo ko lang, oh.
Natin yelo.
Puno na yata yung lalagyan namin. Mayaltila kang bro. Good size, good size.
Ay, dana, nakalawas. Karaguling bula, oh. Mami P. Yan guys, oh, isa na lang yung ginagamit natin. Medyo nagtumal yung lugar. Lumalakas lang tayo sa pain. Isa lang muna yung gagamitin natin. Madalas na ako nagko-crossover. Yun, bumalik. Ay, na naman! Eh. Ka mahuhulag! Ako, nasisingitan tayo ng roho. Kaya pala ang lakas-lakas natin sa pain. Nyak. Iba yung mga roho na yan. Madadala ka na, uwi. Nakawala na kita, bumalik ka pa.
Mamulang niya talaga.
Paliit-paliit na ang kumakagat, guys. Ah, ito hindi. Hindi ito maliit. Oh, tilapia malaki. Ay, roho. Ako po. Nagwawala. Ako, naisabit. Wala na. Naisabit na. Naisabit na niya. Wala na.
Oo, matago. Tuyo pa yata.
Wala na. Sabit na niya. Ayun, singitan tayo ng medyo malaki-laking roho. Dahil nag-set up ako ng double hook. Naisabit niya yung isa. So, sa pagwawala niya, naka-eskapo. Okay lang, di natin panghihinayangan na yan. Kung tilapia sana. Pero dahil roho, it's okay.
Yan guys, ako'y mauuna ng papak up. Short fishing lang talaga ako. Alas 10 na po ng umaga at ako ay mayroon pang trabaho. Kaya naman, mauna na po ako sa mga kasama ko. Di na natin ma-flex yung ating mga nahuli guys kasi dumating yung ating kaibigan kanina. Pinauwi na rin natin. Bro, italad ka day sa'yo. So, yun muna po sa ngayon para sa ating short fishing. I'll see you guys next time. Bye-bye!